So ngayong araw guys, kakagising ko nga lang pala at hanap ko na agad ang pagkain. Yung ulam nga pala namin ngayon guys, yung corned beef. Ito nga pala yung ulam ko bago ako matulog kaya naumay na ako. Buti na lang din may natira pang kanin para sa akin. Alas 5 na nga pala to guys, hulaan nyo nga pala kung umaga to o hapon. Ako din kasi guys, nalilito kung anong oras talaga ngayon. Lumabas nga pala muna ako ng bahay para bumili ng ulam. Tapos ayan guys, naambon-ambon nga pala ngayon. Hindi kasi ako nanonood ng TV kaya hindi ko alam na mayroon palang bagyo ngayon. Napagtripan ko nga palang ulamin guys, itong fried chicken. Noong nakaraang buwan nga pala guys, isang buong linggo ko nga pala tong ulam. Mura kasi yung manok dito guys, isang piraso nga pala 40 pesos. Yung binili ko nga pala part dito guys, yung drumstick. Tapos yung mga nakuha ko dito, ang lalaki pa. Katapat nga lang pala nito yung computer shop ko kaya dinalaw ko muna. Madalang na nga rin pala ako pumunta dito, siguro buong October. Ngayon na lang ulit ako nakapunta. Kapag kasi pumupunta ako dito guys, sumasama yung loob ko. Wala na rin kasi naglalaro dito kaya tinatamad na rin ako magbantay. Sayang nga yung mga computer ko, hindi nalalaruan. Magaganda yung mga unit ko dahil nag-invest talaga ako dito. Napakamura lang din naman yung magrenta sa akin dahil 15 pesos isang oras. Kaya napapaisip ako guys kung ititigil ko na tong computer shop. Wala kasing kinikita tas abonado pa sa bills. Habang pauwi nga pala ako guys, bumili nga pala ulit ako ng ulam. Isasabaw ko nga lang pala to sa kanin ko kasi fried chicken yung ulam ko. Sa inyo guys, magkano na yung presyo ng ulam? Pag-uwi ko nga pala guys, sinalubong na nga pala ako ni Whitey, yung aso namin kulay brown, tsaka ni Muning. So syempre guys, bago ko nga pala sila pakainin, kakain muna ako. So dahil kakagising ko nga lang pala guys, konti lang yung kakainin ko. Ngayon na nga lang pala ulit ako makakain ng manok kaya na-miss ko to. Minsan na nga lang pala makakain ng manok kaya siguro naman hindi ako mangangati dito. Tignan nyo guys, 40 pesos lang pero sobrang laki niya. Hindi nga lang pala to malaki, masarap pa. Kaya hindi ko masisisi yung sarili ko kung bakit ko to inulam araw-araw. Habang nakain nga pala ako guys, napaisip nga pala ako kung ano yung kakainin ko bukas. Yung naisip nga pala namin guys, mag-almusal kami ng champurado. Sakto talaga yun dahil meron nga palang bagyo ngayon. Yun nga lang guys, baka yun yung kainin namin umaga, tanghali, gabi. So ayun guys, dahil isang manok nga lang pala yung nakain ko, meron pang natirang ulam. Tapos si mama nga pala guys, pinalista ko na nga pala kung ano-ano yung mga bibilhin ko. Kasi nga guys, pumayag siya na magchachampurado kami bukas. May mga gamit na nga pala kami dito kaya konti na lang yung ipapabili. Nahiya pa nga ako bumili kasi nakasulat pa sa papel yung bibilhin ko. Pero parang bagay nga to sa akin kasi introvert ako na madaldal. Kaya kapag nag-call center ako guys, magchat-chat na lang ako. Yung dala ko nga lang palang pera dito guys, 100 pesos lang. Kinakabahan kasi ako guys, baka kasi kulangin. Pagka-uwi ko nga pala, sumegway nga pala ako dito kala Kuya Dugs. Kasi nga guys, nakita ko si Boy Ubo nagko-computer. Nagtataka nga ako, biglang gumana kasi kahapon sira nga pala to. Kaya tinanong ko siya kung ano yung ginawa niya dito. Pagbukas daw niya ng PC, bigla na lang daw gumana. Naawa nga ako sa keyboard ni Boy Ubo kasi ang lakas niya pumindot. Pagkatapos ko magmarites, umuwi na nga rin pala ako. Yung binili ko nga pala guys, nilagay ko muna sa taas. May nakapasok kasi sa bahay namin na sobrang laking daga. Nanira nga pala ng gamit ko kasi nagugutom. Usapang gutom nga pala guys, papakainin ko na nga rin pala yung mga aso ko. Alam nga pala ng mga aso kung kailan nga pala sila kakain. Kaya sa sobrang excited, ayan, naglalandian na nga pala sila. Yung pakain nga pala sa kanila guys, 3/4 nga pala ng dog food at 1/4 nga pala ng kanin. Ubos na nga pala yung dog food namin kaya dinamihan ko na ng kanin. Buti lang talaga nakapagsaing pa si mama ng konti. Yung pagpapakain nga pala namin sa kanila guys ay once a day lang. Kapag kasi pinapakain ng tanghali, nasasayang lang dahil hindi nila pinapansin. So dahil once a day lang sila pakainin, sobrang dami namin pinapakain kapag gabi. Nag-research nga rin pala ako na mas maganda daw na once a day lang din yung pagkain ng aso.
Si Muning nga pala tsaka si Whitey, hindi nga rin pala yan nag-aagawan sa pagkain. Alam nga din pala nila kung saan sila nakapwesto habang kakain. Yung nakakatuwa nga pala dito guys, kapag hindi nga pala naubos nung isa, yung isa naman yung kakain. So syempre guys, pagkatapos nga pala ng gawain ko, matutulog na ako para bukas. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!